Magandang araw po mga kapatid. Ako po si Camille Samonte ng News 5. Andito tayo ngayon sa Senado at nagsisimula na yung plenary session. At kani-kanina lamang inanunsyo ni Senator Jinggoy Estrada na dinala sa Intensive Care Unit o ICU si dating Senate President at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile dahil daw sa mga komplikasyon nga ng pneumonia. Ayon pa kay Senator Jinggoy Estrada ay critical at malubha itong kalagayan ngayon ng dating Senate President. Kaya naman habang nasa sesyon ay nag-offer sila ng dasal para nga gumaling itong si Enrile. Mga kapatid, kung matatandaan ninyo, 101 years old na po itong si Enrile. At kahit na gano'n na nga po siya katanda, ay napakalakas pa rin. At kaya nga meron pa rin siyang posisyon ngayon sa Marcos administration. At kamakailan lang din ay naabsuelto rin siya sa kanyang mga kaso sa Sandiganbayan. At mga kapatid, wala tayong impormasyon, ano? Siyempre, hindi na dinisclose kung saan ospital dinala si Enrile, pero ang hiling po ng mga kasamahan niya ngayon, mga dati niyang nakasama dito sa Senado, ay sana ay siya ay gumaling at lumakas muli.